Guys, magandang umaga. Andito na naman tayo sa ano, dagat. Araw ng Miyerkules, mga idol. Dito na naman tayo. Tara. Manguha tayo ng ano. Manguha tayo uli ng mga mauulam, guys. Ayan. Wow. Ang ganda ng araw, oh. Manguha tayo. Tara. Oh, ang linaw ng tubig, oh. Ah, ang linaw ng tubig. Parang makakarami yata tayo ngayon, ah. <laughs> Kasi ang linaw ng dagat. Oh. Dito tayo, hanap tayo ng ano. Ito ang maganda pag umaga. Nandun yung ano, dalawa. Ayan na, guys. Ayan, oh. Oh. <clears throat> Ito na. Ayan na. <laughs> Ito. Ito na, mga idol. Ayan, hanap pa tayo. Ayan. Ito. Ito. Oh. Nandito pa. Dito pa dalawa, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, dalawa. Ayan, oh. Oh. Ito. Oh. Tapos ito pa isa. Oh.
Di ba? Maganda kasi pag ganito. Maaga pa. Parang ano sila eh. Malamig pa kasi ang tubig. Dito lang ako, guys. Oh, malapit lang sa may ano, malapit lang sa may buhangin. Hindi na ako niyan nag-aano, punta ng ano, malayo. Dito lang talaga. Lalo na siguro pupunta pa ako dun sa malayo kasi wala yatang nag-aano dun eh, nangunguha. Shout out pala kay ano, Sir Arlie. Gusto niyang ano eh, gusto niya sanang sumama papunta dito eh. Manguha. Ayan oh, ang laki. Sir, hindi na kita na ano, na-message kasi biglaan to eh, pagpunta ko dito. Kararating ko lang galing ano, Tanauan. Kala ko hindi ako makauwi. Sa sunod na lang, sir. <laughs> Gusto niya kasi, guys, sumama manguha ng ganito. Kasi sabi ko sa kanya, mas maaga pag maaga yung ano. Ayan, guys, ayan oh. Oh.
Ito po. Oh, dalawa. Dalawa uli. Ito. Oh. Mga ano pa naman, mga lalaki. Ayan. Ayan. Oh. Ito, guys. Ayan, oh. Ayan, guys. Oh. Mga ano yung nakuha ko ngayon? Mga lalaki. Mga malalaki. Ayan, oh. Pag hindi ka talaga marunong tumingin, akala mo wala. Ayan. Parang bato lang. Ayan, oh. Dito pa yung isa. Ayan. Oh. Marami na tayong nakuha, guys. Maka-ano naman tayo ng ano, kanin. Ito na naman, guys. Ayan.
Wow. Ito na naman, mga idol, ayan. Oh. Oh. Nilulumot na. Maano na yung araw, mataas na yung araw. Ito pa, guys. Ayan, oh. Oh.